Magandang hapon po sa lahat. Nagbabalik dito sa ating YouTube channel po, ang munting maliit na channel natin, Samuel Soriano TV 29 po. Ayan. Magandang hapon po sa lahat ng ating kolektor, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, lalo-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po. Yung mga nanonood pa po na gusto ang ganito mga topic po about coins ang pinag-uusapan, ayan, makikisuyo lang ho tayo sana. Pakipindot naman po ang ating subscribe buttons, like and share para ma-update po kayo sa mga latest kong gagawin mga video po. Ang pag-uusapan po dito sa aking YouTube channel ay ang coins pa rin. At ito ang ating hilig. Ayan po. Mahilig tayong mangoleksyon ng ating mga barya. Ang pag-uusapan na naman natin, balik ko tayo. At mukhang nakita ko noon na doon sa ating mga online selling, parang nakita ko na magaganda na ang mga presyo nito. Ayan. Ayan po, yung year BSP po na 1996 po. Ayan, na BSP po na 1996, kung tawagin nila ay 25 centimos. Ayan. BSP po, nakapaloob po ito sa BSP. Non-magnetic po ito, hindi po ito mamamagnet. Ayan po. Pagkatalikod doon natin dyan, ayan po ang ating 1996. Dalawa po, ay, 1995 pala ito isa. Ito po ang ating 1996. Pag binaliktad doon natin yan, ayan po. Medyo masama na ang tama ng ating coin sa likod. Ayan. Binalikan ko kasi nakakita tayo, mukhang maganda na. Update price natin siya, mukhang maganda na kasi ang kanyang presyo. Ayan. Bago tayo magsimula po, kilalanin muna natin siya. Ayan. Issue, Philippines po. Period, Republic, 1946, up to date po. Type, standard circulation coins, years, 1995 hanggang 2003. 2003 lamang kasi non-magnetic yung mula 1995 hanggang 2003. Pero dapat ang kanyang year, 1995 hanggang 2017. Pinutol nila hanggang dun sa atin, hiniwalay nila yung non-magnetic at saka magnetic. Yung namamagnet at saka hindi namamagnet, hiniwalay nila ng year. Ayan, maliwanag po. Currency, piso po, 1967, up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat po itong 3.8 grams, may haba po itong 20 mm. May kapal po itong 1.5 mm. Shape, syempre round. Orientation po nito, middle alignment. Number and dash 1682. Reference number KM-271. Ay na kanyang nasa kalikod po ay Seal of the Central Bank of the Philippines po. Itong 1996 po, ito po ay 41%. Ayan. Nakapaloob po ito doon sa ating BSP series. Ayan. Mayroon ng presyo doon sa ating numista.com po. May presyo na. Yung kanyang very fine, 14. Extra fine, 14. Yung almost uncirculated nito ay 24 pesos lamang. Dako naman tayo doon sa sinasabi ko na i-update price natin siya. Doon sa ating ebay.com po, may nagbebenta na nito ng $84.36. Ayan, baka hindi kayo maniwala. Mayroon na rin $12.93. Yung pinakamaliit doon natin nakita ay mayroon $1.49. Ayan.
Doon naman po sa carousell.com po, ayan. Tumungo naman ho tayo doon. May nakalagay po doon na nagbebenta ng year 1996 po. Ayan po, ang kanyang seller po doon ay We Collector. Ayan. Binebenta niya yung kanyang coins na 1996 na sinasabi niya na hard to find na daw. 450 pesos per piece. Ayan. Parati kong sinasabi, nasa sa inyo kung magkano talaga ang binebenta. Swerte niya at nakapasok siya doon sa ating online. Pwede na siya magbenta, magpaskil ng kanyang mga barya. Meron naman tayo nakita doon na seller na si Arakat po. Nagbebenta rin na 1996 ng 500 pesos. Ayan po. Doon naman po sa kabilang seller po, nakita natin doon si Jonathan Tatag. Ayan. Nagbebenta rin po siya ng coins niya doon na hard to find daw ang 1996. Nagkakahalaga po ng 2,000 pesos. Ayan, malaya po tayo magpresyo ng ating mga coins. Nasa sa atin yan kasi hawak nila. At nakapasok naman na sila doon sa ating online ng carousel. Ayan po, maliwanag po kaya in-update ko siya kasi nakita ko kanyang mga price, malalaki na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Bye-bye. God bless po sa lahat.